Mga kaibigan, welcome sa ating maiksing pagpag session titled Usapang Puso with BroVer and Ninong. Ang panauhin natin ngayong gabi ay si Marie, isang past guest na may tanong tungkol sa pag-ibig. Pakinggan natin ang mga payo at pangangaral na ibibigay nila BroVer at Ninong. Enjoy! May, may, may tanong ko lang. May, uh, BroVer, bago, sorry.
Yes po.
One o'clock na, na. Mahiya naman. Uy, Marie, mahiya ka naman.
Oh, wala po, it's okey po. Wala po akong
Nakakaya na kay... Hindi, nahiya ako sa'yo, BroVer. Ang tagal-tagal na natin.
Ay hindi po.
May tanong lang si Marie bago tayo magtapos.
Po.
<laughs> Si Marie ayaw magsalita.
<laughs>
Ano itatanong ko? Ay hindi, kasi sabi ko sa'yo ano, paano ba? Hindi ko matanong, eh, kaya nga ako nagpapaano, tanong sa'yo.
Uh, BroVer, dapat siya ang magtanong, di ba? <laughs> Sorry.
Hindi kasi
Um Okey.
Dinawit ko pa. Hindi, joke lang.
Sige po.
Hindi kasi paano ba? Hindi ko ma-explain tuloy, ikaw na mag-explain.
Hindi, tatanong na lang niya, BroVer, saan, saan ka ba daw niya pwede puntahan? Tama, no? Yun ang tanong mo. Saan ba?
Hindi, hindi, tsaka yung kanina, yung tipong paano mo hindi ko close, eh, paano mo oo, actually close. Ano ba yung term na dapat ko gamitin?
Ha? Hindi kita, hindi ka namin maintindihan. <laughs> Sorry, BroVer.
<chuckles>
Kaya ikaw yung kausap ko.
Kaibigan ko yan galing high school. Uh, oo, oo.
Naguluhan din po ako.
Parang surprise, eh, kasi parang like dun nga po sa episode ko ano, parang akala ko normal lahat. So, hindi ako prepared for ah, anything, ano bang tama yung term? Paranormal, hindi, eh, 'di ba?
Hmm, tama naman. Oo.
Kaya ang tanong ko po sa kanya kung may way to 'di ba, to curb yung ba kasi tinamaan ako sa lahat ng ano, yung bate, yung dila, yung ano ba?
Ah, lahat meron ka nun.
Oo, 'di ba? So, pwede bang i-erase yun? I-ano, i paano ba?
Ah, ano po yung tanong niyo po? Ah, yung tanong niyo po ba ay related kung paano alisin yung may mga kung anong meron po kayong gift sa bati o
Oo.
Parang ganun po,
Kasi malakas siya
Na gano'n.
kasi hindi ko po alam
mambate. Malakas siya mag... Malakas siya, hindi mausog, pero...
Kasi nasa family, nasa family 'di ba? Usog, usog actually.
Um Okey po. Um, actually kung ano yung nadinig ko sa'yo, Maria, tama po ba?
Mali.
Marie?
Mali.
Yes po, Marie. Ah, actually ang nadinig ko sa'yo, ang advice sa'yo ng spiritual na meron ako you are gifted, but you have to use it in a positivity energy and
Ah, kasi negative po siya. <laughs>
Opo, yung hindi, yun din yung problema 'di ba? Parang lahat nung mga kala lahat ng mga kaaway ko ano,
Opo, at Opo.
BroVer, may, matigas po ulo niyan.
'di ba?
Ah, eto nga po, gani ganito paliwanag.
<laughs> Ayun ang sabi. <laughs>
<chuckles>
Oh, Marie, makinig ka. Tatahimik muna ako.
Okey, go.
Opo, ah, ah, i-address ko yung name mo Marie 'no, ah, Sis Marie, ayan. Ah, ang spirit guide na nag-a-advice right now sa'yo is, ah, use it in positivity and wag kang bubuga ng mga salita especially to the point na kasi may talas ang dila mo at the same time. 'Pag sinabi ko may talas ang dila, ang laki ng tsansa talaga na makausog ka, makabati ka, makadisgrasya ka, may mga gano'ng certain point 'no. Ang para mag-improve yan into positive, they advise you na mag more in meditation. More in, ah, ah, using the positivity energy ng kristal, yung synchronize mo, yung vibration mo. Kailangan mong mayroong mga certain point na dapat may acceptance and pushing away yung mga negativity and traumatic experience. Yun ang isa sa mga best aba advice, ah, kasunod ng matinding pagdadasal at taimtim na pagdadasal. Ang nagiging nakikita kong issue at nadidinig ko is because ng yung openness mo, yung spiritual mo, yung openness mo even sa elemental, sa spiritual or sa mundo ng kaluluwa, mundo ng mga elemento, spiritual or what, napaka-open kung tutuusin. And you're one of those na needed talaga na i-secured mo yung sarili mo, proteksyonan mo yung sarili mo, yun po yung needed mo.
Mhm.
Ah.
<chuckles>
Yung natatanggal po ba ang tanong niyo kung kayang tanggalin? Gift na po yan sa
Hindi kasi hindi ko po alam i-manage kasi.
Ay hindi, ah
Ayun na nga, kasabi lang ni BroVer.
Mm.
Oo nga, parang ano po kasi parang hindi ko alam kung A D H D.
Yun nga.
Parang ang guide ko po talaga si Nick, 'di ba sabi mo guide mo, eh, ikaw yung guide ko. Sa kalokohan.
<laughs>
So tina-try po niyang explain sa'kin pero nauubos po yung pasensya niya.
Oo.
So wala po nangyari sa'min.
Ay, oo.
Tsaka, ah, Sir Sir Nick, at saka yung si Sis Marie, humihigop po ng enerhiya yan.
<laughs> Oo. Oo nga, kaya napapagod ako pagkausap ko eh.
I told you, 'di ba?
Kung natatanggal po ba yung tinatanong niyo is gift niyo po yan, eh, i-enhance niyo po, pati na positivity.
<laughs> Oo. Oo.
Yun po kasi sa'kin parang parang, ah, sa negative po kasi lumalabas talaga. So pwede ko po bang hingin para sa sarili ko asawa? <laughs> Parang may asawa si Marie.
<laughs> Pina- napatahimik mo si BroVer, Marie. Imagine mo.
Oo nga eh.
Ah, hindi nakikinig po ako, nakikinig po ako sa kulitan niyo.
<laughs> Imagine mo, imagine mo yung, imagine mo epekto mo.
<laughs>
Ay, nako, Marie.
Nakikinig lang po ako.
Kung single ba ako forever, hindi na ako mag-ano, hindi na ako mag-e-effort. <chuckles>
Ah.
Ay, nako.
Um, Marie, may download ako sa'yo.
Ayan na.
Ano?
Prepare ka bago mag-March next year. Yung hinihiling mong asawa.
Mag-aasawa ako? <laughs>
Ayan, kinilig. <laughs>
Kaso ang, ang ano doon, ah, dadaan siya sa'yo in passing. Pag hindi mo siya na
Paano, paano
Napansin, lalagpas.
napansin.
Paano yun, haharangan ko lahat, gano'n? <laughs>
Hindi, i-ano mo, i, i, ano mo, i, i-digest mo lang. Di ba nag-ano ka naman, nag-, nagdadasal ka na, pinagdadasal mo naman yan.
Actually hindi.
Di ba inaano mo naman siya, minamanifest mo naman yung, yung dawan mo.
Ano kasi hindi ako nagdadasal para sa sarili ko, para sa iba.
Hindi, minamanifest mo. Akala mo lang hindi mo minamanifest.
Kasi iniisip mo araw-araw, eh, yun ang hinahanap mo sa akin eh.
Minamanifest mo siya.
Pinapadasal ko sa iba kasi.
Hindi, hindi naman kasi, it doesn't work that way.
'Di ba gano'n yun? <giggles>
It doesn't work that way. Ikaw na mismo nag, nagmamanifest ka na eh.
Ah, okey.
Ang ano lang, ang, eto ah, ah, sorry ah, kasi ako, hindi kasi ako nag-filter kapag may download eh. Kasi gano'n naman talaga eh.
Sige lang.
Download lang, basta dire-diretso lang.
Oo.
Pag hindi mo siya napansin, Marie, mahihirapan ka na.
Ah, Sir Nick, may follow-up ako sa sinabi ni Ninong na download.
Oh, oh, go lang, go lang. Go lang.
Ayun. Ah, actually, I'm with Ninong eh, sa sinabi niya eh. Um, sa mga taong sinasabi niya na dadaan sa'yo, si, ah, Sis Marie, kasabay nun yung mga taong, alam mo yung may mga hidden agenda or may kalokohan sa katawan, lupa at kaisipan nila. Ah, doon po kayo mag-iingat, no? And always ask for guide po. Yung mga signs and symbols po. Kaya niyo pong gawin yan at naniniwala po ako na kailangan niyo lang po, tama po si Ninong, na kayo po mismo ang gumawa ng, ng pagdadasal, yung dapat yung, ah, mas ma-, maramdaman kung, kung sino man po yun. And yun po, tama po si Ninong sa sinasabi niya.
Okey, thank you.
So may gagawin, may gagawin siya sa'yo na biglaan. May gagawin siya sa'yo biglaan.
Tama rin po si Ninong, it will be on the March and, uh, consider mo yung health mo rin at the same time, Sis Marie. Um, yung health na yan, yan, consider mo yan lagi. Pag pagod ka, ipahinga mo. Ah, pag needed mong tumahimik, ah, I mean yung ano, eh, i-, i-, i-take rest kasi yung energy mo, ah, masyadong ano eh, um, kaya niyang i-overcome some of the energy na nasa paligid.
Ha? Hmm. Mm.
Na alam mo yung, ah, yung kumbaga, yes, yes, yes.
Uma- umaapaw, na, nakaka-impluwensya sa iba. Oo, oo.
Uy, 'di ba yung sa episode ko sabi ko sa'yo yung nagsisigawan sila.
O kaya nga. Kasalanan mo nga.
Yes, Sir Nick. Yes, Sir Nick. Tama po kayo. Yun po yung sinasabi rin ni Ninong na Tama po yung na-sense ni Ninong o yung download ni Ninong sa inyo at pina-follow up ko po, totoo po yun. Maniwala po kayo.
Ayan, Maria, maniwala ka.
Hmm, thank you.
Ma- makinig ka. Ay, alam mo, BroVer, Ninong, minsan kasi hindi nakikinig. Yun ang problema.
Uy, nakikinig ako, ah, nakikinig ako
<laughs>
<laughs>
sa'yo, 'wag kang ano diyan.
Hindi kasi ano, eh, um, malaki yung pagkakaiba ng ng naririnig mo sa pinakikinggan mo.
Ay, naku, ang galing naman nun.
Well, oo. <laughs>
<laughs> Kita mo?
Correct.
Magka malaki yung pagkakaiba ng tinitignan
Tinawa niya na lang.
Totoo, may point, may
BroVer,
sa tinititigan.
point.
Ninong, tinawa niya na lang. Alam niya kasi, yun ang katotohanan.
Magkaiba yung tinitignan sa tinititigan, magka malaki pagkakaiba ng naki na napapakinggan sa pinakikinggan.
At sa ginagawa po, sir.
Ayun! Ay! Pa- parang, parang kinombo nyo.
<laughs> Baka sir yung, ah, ang <laughs> Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Kinukombo nyo si Marie ngayon. Salamat! <laughs> Hindi, kailangan niya po yan.
Po.
Kailangan niya po yan.
Ah, kasi, ah, eto po Sis Maria, may mga nakita akong blessing sa buhay mo na pinalalagpas mo.
Oo. Totoo yun.
And sayang, sayang kahit yung mga certain na tao na supposedly nandiyan na sila sa buhay mo or or what, ah, para bang mayroon certain things na parang pinu-push o nilalayo or or something like the is related sa spiritual somehow na parang gano'n ang sistema ng spiritual mo. And yun po, ah, iba po talaga yung sa ginagawa, ah, o pinaggagawa somehow. And sana mag-synchronize po yung sa pinakikinggan at sa ginagawa.
<chuckles> Sige po.
Actually, Marie, dapat matagal ka ng kasal, eh.
<laughs>
<laughs>
Ano yung meron ng twenty fourteen?
Nino, wag mo na nag... <laughs>
Two thousand seven ba 'to? Kasi muntik na ako ikasal talaga ng two thousand seven.
twenty fourteen. Ano yung meron ng twenty fourteen?
Ay, twenty fourteen. Ay oo! Ay wait lang, twenty fourteen.
twenty fourteen.
Teka lang parang single ako.
Kaso kaso lang, uh, Marie, let go yung kung ano man yung mga uh, ano, ah, yung sakit.
Hmm. Garbled si Ninong para hindi mo marinig.
Ikaw kasi masyado kang basag, basag, ano eh, um, kumbaga parang kapag nagmahal ka kasi parang kang binutas na, ano eh, binutas na plastic, binasag na bote.
Oo nga.
Wala kang tinitira lahat eh. Hanggang sa, sa punto na yung nararamdaman mong pagmamahal, nagiging galit na eh.
Yun.
At wala ka ng respeto dun sa tao.
Well, oo.
Ano yung twenty fourteen, Marie?
Ngayon.
Kwento mo.
<laughs> Ano yung twenty fourteen?
<laughs> Uy, BroVer, pag ganito kami, kwentuhan na lang.
Ay hindi po, okey lang po, ah.
Pag kung kailangan mo mag-out, sabihin mo lang, ah, nakakahiya.
Hindi, okey lang po. Actually po, eh, nasusundan ko po yung mga sinasabi ni
<unintelligible>
Ah, okay.
Ninong kasi halos nagsi-synchronize na na nagsi-synchronize po yung mga sinasabi ni Ninong po, eh.
<laughs> Ah, okay.
And same thing nung mga nakikita ko rin and actually hindi lang po two thousand fourteen and and there is, ah, two thousand seventeen.
Sige.
Oh, no, yung two thousand seventeen.
<chuckles> Oo nga.
Ano po?
Oo daw.
Mabigat yung two thousand seventeen eh. Inuna ko muna yung two thousand fourteen.
Oo.
<laughs>
Yung part hindi ko ma oo yata. Sim yata yun, yung twenty seventeen medyo mabigat.
Dami pala.
Kasi hindi si
Ano yung meron sa Teachers Village?
Saan?
Sa Q C?
Teachers Village? Ah, yun yung kinaladkad ako. Yun yung bestfriend ko na ano, na abusive, medyo violent, ta's ano, nananakit. Like lahat, pati physical.
Ikaw rin naman ang nagbigay sa kanya ng permiso eh.
Ayun.
Eh, kasi <chuckles> Ay, kasi ako
<laughs> So, so ang ganda ng dynamic ngayon, si Ninong tough love. Si BroVer, yung mas malumanay na, na advice. So,
Kilala
Hindi kasi 'di ba
tumatatak talaga.
mo ako direct,
ako
'Pag
wala akong
Tuma-
sinabi niyo po Sir Nick pandurog si Ninong, ah.
Oo. <laughs>
wala akong ano, wala akong filter.
Uy, 'di ba sinabi ko kasi yun?
So, so Marie, andyan na yung both sides na kailangan mong marinig. Para at least, oo.
Hindi, 'di ba kasi ano, si yung bestfriend ko po kasi nagpakamatay. Kaya parang, yung as much as possible tina-try ko na yung kasi wala ako nun, eh, nagpakamatay siya, eh. Kaya ito nga yung nangyari 'di ba? Kaya parang kung may sinabi ako, ginagawa ko. Parang 'pag sinabi ko hindi kita iiwanan, sige hindi kita iwanan, yung gano'n.
Hindi mo kailangan, hindi ka, an-, ano ka ba? Ano to? Ah, nanay ka ba?
Hindi, ayoko ng kids.
Hindi mo, hindi mo trabaho, hindi mo
<chuckles>
Oo, ah, ayan.
trabaho mag-ayos ng, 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 ng problema ng mga lalaking pinalaki ng mali.
Ayan. Ayu- wow, grabe.
Ang maayos ko hindi alam mo sa totoo lang, ganun yung mga napupunta sa'kin lang.
Ang galing.
Kasi nga, kaya siya pina-, dina-, pinapadala sa'yo para matutunan mo na hindi ikaw ang dapat na gumagamot sa kanila.
Ayun.
Bakit kasi sila yung pinapadala?
Okey, at at isa pa po Ninong, para kay Sis Marie, ito pa po para kay Sis Marie po at Ninong.
Oh, ayan, Marie, makinig ka muna.
'Pag nasa maling tao ka talaga hindi darating yung tamang tao para sa'yo, eh.
Totoo. Kasi walang espasyo para dun sa tamang tao sa'yo.
Hmm.
Yes.
Mm.
Totoo po 'yan. And for those, ah, nakaka-experience ng mga abusive, verbally, physically, or what ang unang-una mong dapat gawin talaga is patawarin mo yung sarili mo, eh.
Correct.
Mm.
Allowing them to hurt yourself at the same time kausapin, "Uy, kamusta ka na? Ano na balita sa'yo?
Mm, mm.
Ba't ganito inabot mo?" Yung tipong gano'n na ask for forgiveness for yourself and you will be, ah, yung negativity na maaaring kung anong meron give ka, lalawak yun into positive.
Kuma-, kumapit sa'yo.
Kakapit sa'yo yung positivity once you start asking for forgiveness or doing forgiveness sa sarili mo and you're doing it para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao.
Mm. Correct, correct.
And that is the benefits nung nitong pinag-uusapan natin right now para sa'yo Marie, and that's the good thing. Kasi you know what? Ah, ang dami pang blessing na parating sa'yo. At ako po'y nanghihinayang. As I said nga kay Pat, try mo gawin at maniwala ka, ah, ang blessing darating sa'yo continuously.
<laughs>
Yun po.
Oo nga.
Kasi kung kung ano, kung kung puro negative pa yung nasa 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 loob mo, walang espasyo pumasok yung positive, eh. Kailangan mo mag mag ano, kailangan mo mag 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 ano 'to, mag magtanggal.
Correct.
Yun nga. Hindi actually may may tatapusin ako this month, tas okey na.
Kailangan magtanggal. Pero ito, isa pa 'to tatandaan mo, ah, tatandaan mo ito, point of view ng isang tatay kasi ako may mga anak na ako of marrying age na sila. Eto tatandaan mo. Ano sa tingin mo mararamdaman ng magulang mo na sinasaktan ka nung mga ganyan sinasabi mong kaibigan na sila siguro nung lumalaki ka nilamok ayaw nilang padapuan ka. Tas dadapuan ka lang ng kung sinong tao.
Well, actually medyo troubled din ang aking childhood. <chuckles> Kaya siguro ganun din.
Anuhin mo na lang din na ano, 'di ba? Kasi ang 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 unang-una diyan, kung hindi mo pinapakitang nirerespeto mo ang sarili mo, paano ka nila rerespetuhin?
Oo nga, totoo naman.
Ah, yes po at saka saka po, ah, yung crab mentality ibinabaon sa kaisipan mo it's it's the one way of, ah, alam mo yun, ah, sa dami ng negatibo na i ipinapasok at ginagawa ano, panay pag-iyak na lang ba, parang gano'n, eh.
True.
Panay paghihirap na lang ba ang aabutin mo, wag naman. Ah, the i there are times that you need to say no and learn to say no and that's the one way para dumating yung time na, "Oops, teka may respeto na ako sa sarili ko," and you know, and yung peace na hinahanap mo, Marie, it will be given to you wholeheartedly. Hihilumin ka ng ng blessing ng Panginoon sa'yo.
Pero ano, to be to be, ah, to be fair with Marie, mas ano, mas mas light na yung energy mo ngayon kaysa nung una kitang nakasama sa sa Zoom meeting.
Ah, okey.
Ah, kasi may tinatapos na ako, eh. <laughs> This month na yun, tapos na yun.
Hindi, medyo ano, medyo mas mal mas hindi ko sinabing nandoon ka na step by step yan, eh, baby steps. Ako hindi ko rin naman sinasabi ako matagal na panahon na nasa na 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 nababalutan ako ng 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 galit.
Oo nga.
May mga galit pa rin, di di naman ako perpekto, eh, may galit pa rin naman ako. Pero meron na akong nilagay meron na akong nilagay na espasyo sa sarili ko para makaramdam ako na ano. Kasi unang-una talaga diyan, tama yung sinabi ni ni BroVer. Unang-una mo dapat matutunan, patawarin mo sarili mo. Hindi mo kasalanan kung ano man ang nangyari sa ibang tao.
Correct.
Hindi mo hawak ang utak ng mga yun.
At saka po sir, ah, higit sa lahat la ito, ah, isang way 'to, isang technique po 'to sis to increase your positivity. Ano man yung pangit na nangyari sa'yo, gawa man 'to ng ibang tao o yung sarili mo o lalo na ibang tao, tatandaan mo, yung mga nakagawa sa'yo ng mga hindi maganda, isa lang ang iisipin mo, hindi ikaw magdadala ng kasalanan habang buhay, sila yun.
Correct. Tapos yung ano, yung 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 mag-aano ka, yung yung mag ma yung maaawa ka sa sarili mo, yung feeling mo, eh eh, gan'to ka na lang kaliit. Bakit 'pag ganun ba naramdaman mo, titigil ba ang mundo?
Correct.
Tandaan mo lahat na nangyayari sa mundo, lahat na nangyayari sa atin. Gustong-gusto ko yung ano, eh, gustong-gusto ko yung naba yung napanood ko sa ano, na yung yung reels ni, ah, Tom Hanks, yung kausap niya yung sa parang nasa round table sila. Lahat na nangyayari sa atin, this too will pass. Masaya ka ngayon, lilipas yan. Malungkot ka ngayon, lilipas din yan. Nasa taas ka ngayon dahil ganito na naabot mo, lilipas din yan. Pero lahat ng mga nandoon, lahat ng mga lumipas na yun, Marie, lahat yan bumubuo sa pagkatao mo, sa personality mo.
Yes.
Magpapatatag sa'yo yan.
Yes.
Tandaan mo, tandaan mo, walang, walang naging hero sa paningin ng tao na hindi dumaan sa pagsusu-, sa pagsubok.
Hmm.
Paano ba nagagawa ang diamond? Di ba pressure? Pressure yan. Kaya nga nag-, kaya nagkakaroon ng ano, y-, yung, yung carbon nagiging diamond. Pressure yan. Kang bibitaw, ngitiin mo lang. Problema, pag walang sagot, hayaan mo problema, problema. Hayaan mo problemahin nila yung sarili nila. Kung wala kang sagot ngayon, wala kang sagot, di meditate ka lang.
Correct.
Andyan lang siya.
Correct.
Kasi ang mangyayari sa inyo, the more na iniisip mo, the more na naano mo sarili mo, ikaw rin ang mahihirapan.
Hmm.
Ikaw rin ang ma-, ikaw rin ang mababaon.
Correct po.
Kapag nakalipas yan, sabi ko sa'yo, baka mahirapan ka. Pero March of next year, message, may message mo na lang ako. Message mo ako ng bulaklak.
<laughs> Message mo rin si BroVer. Nag-confirm si BroVer. Pareho sila eh.
Oo.
Di seryoso po, opo.
<chuckles>
Tama po si ano, ah nagpa-follow up po ako sa sabi ni Ninong.
Tapos ang gustong pa yata, periwinkle. <laughs>
Um, ta tapos Sis Marie, may, ah, Marie, meron pa pong isang bagay na na-download na-download ko gusto kong i-share sa'yo. Um Hahamunin yung desisyon mo, yung decisions making mo, hahamunin 'yan. Ah, talagang susubukan ka kung kung ano ba talaga yung kung nasaan ka ba talaga, na ano ba nararapat sa'yo, ikaw mismo susubukin ka. Dahil yung mga obstacle mong 'yan, I don't know if it's I have to count on five months or what, ah, may nakita kasi akong number five sa'yo and kung Kung may bato or what, may mga gano'ng tsansa na susubukin ka pagdating sa decision making. Sana lang, ito lang ang wini-wish ko rin para sa'yo, piliin mo kung saan ka mapapabuti lagi. Piliin mo yun at ipagdadasal mo lagi yun na dumating yung yung pagkakataon na maging maalwal ba yung buhay mo, yung yung hindi lang buhay, yung mismong ikaw, spiritual. Kumbaga paulit-ulit nadidinig ko ngayon na sinasabi, "Love yourself, love yourself." Pasabi sa kanya, "Love yourself." Parang dinidikta o parang idinidiin na ngayon sa akin na sabihin sa'yo, mahalin mo naman yung sarili mo. 'Di ba? Yun yun, eh.
Oh, no! Yan pa naman 'di ba nakwento ko sa'yo? 'Di ba, yung sabi ko sa'yo may tinatapos ako, mm.
Mm.
Tapos na kailangan kong gawin para sa sarili ko.
Mm.
Sinabi ko sa'yo, 'di ba?
Mm.
Saka 'pag tinapos mo, do not look back.
And uh, yung prayer ko para sa'yo, inaabot ko na ano yung as I said nga kay kay Ninong kanina, ano yung panalangin ng puso mo rin at the same time, ibigay na sa'yo, alam mo yun? Kasi na minsan tatanungin mo sarili mo, "Hindi ka pa ba napapagod?" O kumbaga parang gano'n, eh. Parang this time, ah, it's about
Hmm.
Pahinga ka naman.
time <unintelligible> pahinga ka naman, ikaw naman and ang ganda ng blessing mo, eh, especially on, ah, on January.
Oo nga.
Kaya lang talaga ang nakita ko talaga signs and symbols ako, yung sword, yun yung matalas, eh. Hanggang saan yung sakit at yung tina-target yung emotion mo, eh. 'Pag nalagpasan mo 'to, equivalent 'to ng malaking halagang pera na darating sa'yo. Sayang.
<laughs> Baka babayaran niya ako para tumahimik, 'Di loko lang.
<laughs>
<laughs> Atras mo yung kaso bayaran kita.
Marie, Marie.
Basta ito, basta ito tandaan mo, Marie. Tandaan mo, Marie, hindi, para kang nagda-drive, hindi ka lagi nakatingin sa rear view mirror kasi hindi ka naman dun papunta eh. Tumingin ka dun sa harapan.
Alam, mm. Alam niyo, nararamdaman ko na yung pagod kay BroVer. <laughs> Bro, salamat.
Hindi naman na-a-absorb na-a-absorb ko lang po talaga po talaga si sis.
Ako? Sorry.
Na-absorb ko lang po talaga.
Na, so, so nanghina ka sa, <laughs> sa kwento, uh, energy ni Marie, BroVer.
Ay hindi naman po.
Ay, nako Marie.
Hindi po, hindi po. Kaya lang po talaga naramdaman ko yung mga pinagdaanan niya and thankfully na lang talaga sa lakas ng liwanag, sa tulong ng itaas, ah, okey tayo.
Ah, okay, okay. Mm-mm. Mm-mm.
<laughs>
Kasi naawa ko sa'yo. Ayun nga, alauna. Pero di, salamat, BroVer. Uh, ay, sobra, sobra.
I hope na-enjoy niyo rin po Sir Nick, ako po nag-enjoy po ng sobra, marami po akong
Maraming
Oh,
Sobra, sobra.
natutunan.
super thank you.
maraming salamat po, bro.
Oh, pero thank you po.
Ayun. <laughs> Napaisip akong ilabas ito nung mga Feb next year. Pero baka kailangan na marinig ito ng mga malalamig ang Pasko. <laughs> Nakakatawa lang kasi parang pwedeng maging show itong tambala ni Ninong at ni BroVer. Yung tipong may tatawag tapos bibigyan nila ng tough love at ng medyo not so tough love. Pero salamat syempre kay BroVer at kay Ninong. At syempre salamat kay Marie sa kanyang mga tanong. Sana, Marie, sana makinig ka. <laughs> Kung meron kayo mga hinanakit gaya ni Marie, padala niyo lang yan. Baka masagot yan ni BroVer at ni Ninong. <laughs> Pero ayun, kaya pagpag kasi off topic na tayo. Galing yan sa usapan ng Tuesday na episode. Pero nag-spill over to this, sabi ko, marami pa rin namang mapupulot uh, yung mga marurupok at yung mga sawi. So, peace po tayo dyan. Kung ito ang unang episode na mapapakinggan mo sa podcast, sorry ka na lang. Hindi ito, <laughs> hindi ganito ang format ng podcast. Pakinggan nyo na lang yung usapan namin with BroVer, episode two oh four, ang bagong salta. Mas ganoon ang format na may kwentuhan at tungkol sa mga paranormal experiences and all that. Ito ay carry over na usapan na lang pagkatapos ng main na usapan. Gaya nga ng title, pagpag session lang ito. Shout out pala! Naku, bago tayo mag-end, shout out tayo kay Keen and Cheryl sa pag-point out ng editing error ko sa aswang episode last week. So thank you, Keen and Cheryl, sa pag-point out nun at naaregluhan ko naman agad. Ayun. Yan na muna. Pagpag lang tayo. See you next week.